What's up mga idol? Alright, good morning po sa inyong lahat mga idol. For the day's video mga idol, dito na po yung 1418 ng biyaheng Daet. Ayan mga idol. Ayan, kakisig, greyhound na po siya ngayon. Ang ating 1418 na jumbo dati. Ayan, ganda ng pagkaka-rehab mga idol. So ginawa na po siyang greyhound ngayon. Huh? Mga idol. Bali kararating lang po dito sa Daet. Ayan mga idol. So yan po, may drawing na po siya na greyhound sa gilid. Ayan mga idol. Kisig, mamahalin ng salamin mga idol. Yun oh. Lupit ng salamin niya. So ngayon chine-check up po siya dahil galing po sa Canlubang mga idol.
Magaling pala dyan ah.
General check up po ng ating chief mechanic nandito sa Daet.
Hindi ko alam ah.
Dahil pagkakuha po sa Canlubang, biniyahe po siya. Check na po. Alright.
A few minutes later.
Yan, tingnan po natin yung loob mga idol. Ayan, ayan po yung ating 1418 na nakalagay po, naka-design na greyhound. Tingnan po natin yung loob. So ayan po yung mga bagong tungtungan na niya mga idol. Huh? Ayan.
Chinecheck po nila ngayon yung mga general check-up ng ating mga mabubutihing mekaniko. Ayan, si Sir Chief Andy. Alright. Kawai, Chief. Ayan. Ayan po ang ating mabuting chief mechanic dito sa Daet po Terminal.
Sana all.
At yung ating aircon tech. Ayan. Alright. Ang pogi. Laging handa. Yan. Ayan po mga idol, ito yung loob ng ating 1418. Ayan, ang kisig.
May gasgas ang gulong.
Iyon oh. Lupit.
Ano yan? Checklist yan, checklist. Gasgas ang gulong. Nabreaking ka agad dito sa ano, Pakalungga.
Ayan mga idol. Alright, shout out sa ating poging konduktor. Alright. <laughs> Ayan. Ganda ng pagkaka, mukhang brand new talaga.
Talagang ano naman, naka-Facebook naman talaga. Oh.
Ayan oh.
Naka-tawag dito.
Yan na yung ating bagong TV ngayon oh.
Naka-cellphone.
Pwede nang touchscreen, pwede nang magano diyan. <laughs>
Ayan, ayan na yan. <laughs> Tinuldol talaga ay.
Mag-swipe. Ayan oh.
<laughs> Sinasip daw. Kaya ay po, matataranggal na agad ang limunggon.
Ayan oh.
Ay, pagka, ano.
Ayan yung mga upuan, binago na lahat mga idol.
Relax lang po yan sa wifi nga ka.
Alright. So 41 seater to mga idol. Ayan. With CR. Ayan mga idol, ito po yung CR niya. Tapos may TV ding maliit dito mga idol oh. Lupit. Tingnan natin yung CR niya. Yan. Ayan guys, ang linis ng CR niya. Talagang komportable. Pang long haul. Ayan. Ito may switch din yan dito mga idol. Lupit mga idol. May CR niya oh. Yan, may bidet. Ayan. Ito, kuha na ng tissue. Alright, may gripo. Yan oh, ganda ng salamin niya idol. Alright. Ayan po mga idol, nasilip na natin yung 1418, yung kanilang loob. Ayan. Ganda ng seat niya mga idol, malawak oh. Haba. Tsaka nandito na yung charging port niya oh, sa mismong katabing-katabi niya. Ayan dito.
Sana all.
Bawat upuan meron. Lawak ng kanyang seating. Ayan oh.
Yan mga idol, 4'9 po ako, 5'9 po ako mga idol. Talagang isang dangkal po, oh. Komportable komportable oh. Naunat yung paa oh. Ito kagandahan dito, ayan oh, pag nalobat, may charge na, mayroon na port charging. Ayan oh. May logo pa talaga ng dltbco mga idol. Nandito tayo sa ano, sa huling upuan. Ayan. Oh, abot yung aircon dito. Oh. Ayan. Lupit na mga ceiling niya mga idol. Yun oh. So guys, ayan, madadagdagan na naman po yung unit dito sa Daet Terminal. Marami pa pong parating mga idol. Abangan po natin mga darating na mga bagong rehab at saka mga bagong unit. Ngayong December po yan, magdadatingan na po lahat. Yan mga idol. Alright.